Mga kapiks, it's me again, Mama Piks. So ayan, magandang hapon sa ating lahat. Today's vlog, maulan po ngayon <laughs> dito sa Tacloban at yung oras ay 5:06 na po ng hapon. So, yun ho, kararating ko lang po galing ng downtown dahil may binili po ako doon na pandagdag na naman tindahan. Ito po yung binili ko, mga kapiks. Charan! Dahil wala na pong nakaano dito. Yan, wala na pong laman. At malakas po yung ulan, mga kapiks. At ayan, buti na lang po nakauwi ako agad at hindi po ako inabutan ng malakas na ulan sa daan. Tingnan nyo po. At yung ano na po namin, may free na tubig na po. At so ayan, yung bubong ko, tumutulo na. So kailangan na natin siyang palitan dahil tumutulo na po. So ayan, papunta po doon yung daloy ng tubig. At yung dalawa ko po, katatapos lang maligo. Kung hindi po ako dumating, hindi maliligo dahil nilalamig daw. Yan, may free tubig na po kami para dun sa CR. Hindi na po mag-iigib. Sobrang lakas po ng ulan kanina. Buti na lang ngayon parang humina na po siya, mga kapiks. Yan ho, habang dun pa ako kanina sa downtown, naisipan ko pong bumili ng bulad or tuyo para ipares po sa aming ulamin na pakbet na gulay. So yung nabili ko po ay galunggong siguro yun. Ano naman po yung ano, 70 po yung 1/4. So bumili pa ko ng 1/4 lang po kasi kami na naman po ng mga bata yung kakain. Ready na po yung aking lulutuing ulam. At ayan, mga kapiks, ito po yung aming ulam ngayong gabi, pakbet. At so ayan yung talong, medyo nag-iba na po yung kulay niya, parang <laughs> nag-black na po yung mga liso or buto ng tarong or talong. At ito naman po yung nabili kong tuyo, galunggong. So ano po yung 1/4, 70. So yan po, medyo madami-dami na din po. So ilang araw ko itong mauulam. At yan, mga kapiks, magluluto na po ako ng ulamin namin dahil mag-aalas 6 na at para kami ay early makakain ng hapunan. So yan guys, magsasaing po muna ako ng kanin dahil wala pa po kaming sinaing.
Kung kanina po humupa yung ulan, ngayon lumakas na naman po yung ulan, mga kapiks. So ayan, ngayon pa lang, ngayong araw yung interview ni Piks sa in-applyan niyang agency. So okay naman daw, pero yung resulta next week pa. So siguro kakatapos niya lang po ngayong mga alas 3 na po ng hapon, kaya pauwi naman po siya doon kina Mama Dax ngayon. At yan ho, nakapagsaing na po ako. So yung kaserola na gagamitin ko, hindi pa hinugasan ng mga anakers ko. Ganyan po talaga pag sila yung naghuhugas, hindi po nakikita yung kawali tsaka kaserola. So ayan, malakas pa rin po yung ulan. Nakadire-diretso na po ito hanggang mamayang alas 10. Kasi yun, kagabi, maulan din, mga kapiks. So kanina pag alis ko, hindi naman po maulan. Kaya safe po tayo kanina. Hindi po tayo nabasa. At yun ho, nasunog ko na din po yung mga basura ko kasi hindi pa po dumaan yung nangunguha ng basura naman dito sa amin. So ngayong araw ay Wednesday. So ilang days na lang magbibrigada na po kami sa school. So mayami po yung aming ulam, bulad. So ngayon, maghihiwa naman tayo ng sibuyas para sa ating pakbet. Yung lasuna, hindi ko na po, hindi lang muna ko gagamit ng ano, paninda ko. Mayroon naman po dito yung ano, garlic. So ayan, good luck, good luck sana kay Piks. Nakapasok po siya sa ano niya, interview kanina. Tinapik daw siya ng isang hapon, matandang hapon. Tinapik daw siya tapos sinabihan siya na good job, ganun. So it means parang may chance or may chance po siyang makapasok sa interview niya ngayong araw. At ayan, magluluto na po tayo ng ulam for tonight. Unahin ko po muna yung gulay bago yung bulad.
Lipas, oh.
So, ayan, aray. Naputok na po siya, naputok. Lumilipad po ating kalaha, lumilipad. Yung ating kaserola kasi ano. Lagay ko na po yung gulay. Yung lasuna po, ibubudbud ko lang. So yan, naisipan ko sanang magtinda dito ng bulad, pero yung hindi lang madami, tapos i-repack ko lang kagaya kay Mama Dax. Pero titignan ko po muna kung marami na yung mabibili ko sa 50 pesos or sa 60, kung makakabawi ba ako sa ano ko, ibebentang tuyo. Ate Laila, oyster sauce. Bigyan mo ako ng oyster sauce. Lagyan po natin ng lasuna dahil ba, dumidilim po agad yung ano ko, cellphone. Hindi lang po gaano karami yung ating lalagay na ano, garlic. So, lagay po natin paminta. Dumidilim po yung camera ko. Dumidilim po yung camera ko, mga kapiks. Alam ko na po siya paano gamitin. Huwag lang po natin bibiglain yung ating paminta. Kasi pag binibigla siya, yung ating pepper, charing. <laughs> Lagyan ko na po siya ng Magic Sarap, paminta, at ngayon oyster sauce naman yung lalagay natin. Maglalagay pa ako ng toyo pero kaunti na lang po kasi may oyster sauce naman. Tsaka tubig. Kahit po pa, <laughs> kahit pakbet man din po sa timpla.
Tubig na po yung lalagay natin. So, yung ating tubig may sukat lang po hanggang dito para hindi po siya gaanong madaming sabaw, sakto lang. Pero parang kulang pa. Yan, kasi kumukulo pa po siya, dapat ano yung sabaw. At yan, habang nagluluto pa po tayo sa ating gulay, hugasan ko po muna yung hugasan dito para maya-maya pag kumain na po kami, hindi na po marami yung hugasan ng mga bata. Ito po naman kumukulo yung ating pakbet. So ngayong ano, June 17, ay July. Birthday po ngayon ng mama nila, Chrislyn. At ayan, happy birthday sa aking magandang sister-in-law, Ate Walin, happy, happy birthday. Laban lang sa mga problema. Char. Kahit may problema man tayo o wala, dapat happy lang. Kasi ako pag may problema, umiiyak na lang. Char. Joke lang po. <laughs> At ayan, kumukulo na po yung ating pakbet. Charan. Yan, yummy, yummy. So ayan, patayin ko na po yung ating gulay dahil nalata po siya. At sunod po nating lulutuin is yung tuyo. Luto po tayo ng tuyo. Medyo maingay po yung ating electric fan. Luto pa ako ng ano, anim na piraso lang po yung lutuin ko na tuyo. At ayan, nalagyan ko na po siya ng mantika, mga kapiks. At medyo siguro mainit na po yan. Try po natin lagyan ng isang tuyo. Hindi pa. Diretsuhin na lang po natin. <laughs> Ahahay, ahahay. Ahahay. Kasya po yung anim. See, yung ating bulad. So, ayan.
Mahirap po kasi yung ano, yung lutong-luto. Mas maganda po yung sakto lang. Para medyo maano po siya. Kasi pag toasted or ano po, crunchy, maano po, ano, parang wala na pong laman na nakakain. Yan. Kaon ka ni ate?
Ha?
Kain ka nito?
Oo.
Wow, kain daw si Ate Ezra ng bulad. So, babalik na rin natin ulit. <laughs> Yan. Mahal po kasi pag ano to, magtinda, mga kapiks. Yummy ang bulad sa tag-ulan. Yan. At ayan, ready na po yung aming hapunan, mga kapiks. Yan na po yung tuyo at yung gulay na pakbet. Kain-kain na naman tayo. At so, ayan, dinner na po tayo, mga kapiks. Pray natin. In the Father, Son, and Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, for this thy gift, which we are about to receive for thy bounty through Christ our Lord. Amen.
Father God, to provide for those who
Father, Son, Holy Spirit. So, tunga kita hit bahaw kay damo. Nahulog na. Kain tayo.
Kain.
Sarap po yung ulam namin. Ano ka, papi? Utan, anong utan? So, nakapag-ano po ako, nagbigay pa ako doon kina Charlene para yung mga bata may maulam din po na gulay. Kaya ito, ikan anak. Kain ng gulay para mabusog ang bata. Yan, tuyo. Kasi may ano po, may bumibili sa tindahan. Bulad pan bulad. Tapos waray sawsawan. Hindi gumawa ng suka. Yan, kain tayo.
Maulan pa po hanggang ano, kanina pa po. Hanggang ngayon, hindi pa po siya humupa. Hindi lagi.
Ha?
Ito eh. Good.
Ha?
Sawsaw. Aslom. Maasim po yung ano, suka. Plain lang po, plain. Hindi po siya maanghang. Kain tayo.
Kain, guys.
So yan, inayos ko pa po yung in-upload kong video. <laughs> Hindi pa na ano, na-on yung ano, yung monetize. Aray, bang. So yun, wala po kaming tubig sa ano, sa gripo or sa hose or ano. Paano po panghugas ng mga ano, isda, ganun, o pangsabaw po sa kanin dahil hindi po pumunta si Ate Lani. Ano po? Kaya no, tiga. Kain, kain tayo, maulan.
Ang kamutan. Siya. Yan. Tapos na po tayong kumain. Karon. Konting kanin lang po tayo ngayon. So, si Patpat, hindi po siya kumukuha ng ano niya, bulad kasi baka di daw niya maubos. So, humihingi lang siya sa akin.
May kalabasa.
Kalabasa. Pat. Maano po yung gulay kasi lutong-luto na po siya.
Ano naman na
Ito kuan. Ito tinai. Marasa ngani. Sawsaw soy, marasa.
Mapait to. Mapait.
Sarap.
Kaon ko pa nila.
So, bumili po yung ano, papa ni Raylay ng asyete or mantika. Kuha natin tarong, ate.
Ang kaon ko na ito.
Kaman.
Ginawa ko kay naupod ko iya kuan na atay.
Pat, tarong pat, kaon na.
Ay, tarong.
So, yung talong, nilagay lang po nila sa gilid yung kinain nila kalabasa. <coughs> Excuse. Ano ka pa? Bulad na naman, bulad ka natin, aro. Kuha pa ating bulad. Nagkuha pa mausa. Mano, ano lang gamay-gamay. Nag-aalangan po siyang kumuha ng bulad dahil yun, baka daw di maubos. Oh, ate, kuha nga ni ate. Sige na, kan-on pa kamo, kan-on. Ako lang yung maghihimay. Hindi niya alam paano himayin ang bulad. So, yung ano po namin ngayon, maraming laman yung bubon dahil maulan.
Ito nga, yung bubon nga ni, matutot nga na ako, ano, may bato.
Ano na?
Punong-puno, gusto ko may sa ganito para Kabuuan la.
Ano? Ang kabuuan mo na?
Kuan, diri na ito ko pala. Ito ko.
Kain, kain. <laughs> So, kagabi po yung ulam namin, ano, noodles na may itlog. Tsaka yun, si boss, nadaanan ko, kumakain sila. Yung ulam nila paksiw, yung maliliit na isda, yung parang, yung sapsap siguro, yung sapsap.
Tapos may burot.
Tapos may burot daw. So, humingi ako ng ilang piraso. Bali, yung kumain po kagabi, kami na ni Patpat. Nung tawagin ko na si Ate Isa, kumakain na siya doon kina boss.
Pati
Pati daw si Piyang. So, si Patpat lang po ngayon ang hindi mahilig, mga kapitbahay. Dito lang po siya maghapon sa bahay. Cellphone naman, kung ano yung maisipan, magdo-drawing, ganun. Maglalaro. At so, ayan, tapos na po kaming kumain ngayong gabi. Hanggang dito lang po muna tayo. Thank you, thank you for watching and see you in our next vlog. Bye-bye po. Good night. Kain-kain na din po kayo. Ingat tayo kasi may low pressure area po sa Pinas. Bye-bye!